Hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, mag kuan ta sa ahong napalit nga isda, guys. Kuan ni siya two hundred ang kilo kanang isda sa bato ba. Hingpalit ko og uh, usa ka kilo. So mao ni siya, ing-ani siya kadaghanon, guys. Sa presko pa jud kaayo. So mao ni siya, guys, oh. Mao ni siya ang tawag ani bago. Mura po siya og kanang danggit. Mura og kanang oh, danggit. Bago ang tawag ani. Hingangay ko ani kay kuan mo ni siya og paksiw ni siya. Kana bang bantok kayo <clears throat> unod, sorry, excuse me. So ingani siya, nadaghan kaayo. Aho pa ni siyang kuha og tinai. Wa pa ni siya makuha og tinai kini nga niyo. Human na na siya gihiwaan pero aho ni siyang kuhaan pag tinai ani oh. Hinay-hinay lang ka og kuha anig tinai kay ngano naman ni siya tunok po dinhi sa kilid mo na nga hinay-hinay lang. Di lang paspasan na to og kuha. So mao ni siya. Ang iyang paghuman ani, aho ni siyang timplahan, ahos, bawang, paksiw ah. Paksiw ang masarap ani. Paksiw. So mao ni ahong kuhanon karon, guys. Mao ni kuha sa mga mananagat dinhi sa amoa nga lugar ing-ani. So daghan ning klase nga isda. Ing-ani, nay mulmol, nay danggit, nay daghan, nay lupit, nga daghan ang klase nga isda. So okay guys, <clears throat> thank you for watching, guys. And don't forget to like, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. So mao ni isda dinhi, isda sa bato.